Pati po mga prutas nanlaglag. Yan, atin pong sisimutin ang mga prutas. At uh, sayang naman po. Ihahara po natin doon sa daan mga kainsan. Doon. Sila na po ang kumuha. Kung sino pong mapa mapadaan, kanya na po. Ay sayang po re. Suha. Lucban po. Yan po pala yan ang daming bunga. Ay hindi po namin natitingala. Kargado po pala ito ng bunga. Ay atin pong sisimutin at sayang po. Kanya-kanyang kuha na po mga kainsan. Ubos po agad na rin doon sa daan mamaya. Saglit laang po ito. Lumon-lumon pa man din oh. Ilalagay ko lang mga kainsan doon sa daan. Kanya-kanyang kuha na po doon kaysa po masayang. Ay hindi po namin alam na kuha na mabunga po pala are.
Nabuhol po yung ano, kamansi po are. Dalong yan. Bagong tanim po ito. Mga isang taon pa lang. Nabuhol din oh, maiitali natin. Ah, ay parang tinabas mga kainsan. Balinghoy. Ay para pong tinabas, labas po ang laman. Oh. Ay yari din po, ay dapa lahat ay oh. Labas ang laman, bata pa. Oh. Ah, mga kaisan oh. Yari po pala yung kaputol din oh. Baka po rin yung tinabas kahapon ni Nakambal, pupuntahan daw po nila ito ay. Yari din po ang baling huyanan oh. Yan, liit pa man din ng, ng laman pa. Nauha pa yung iba. Ayos lang kung putihin ah. Ay hindi pa puputihin. Ay labas ang laman ay oh. Sira na po ito, magkakahangin ah. Ito po oh. Magkakahangin na po yan, loob. Ito lang ang ano mga kaisan. Kalaban po ng uh, farmers. Kalamidad po. Ay lalo ngayon, napapansin din ninyo mga kaisan, ang pagbaha sa bawat uh, lugar. Hindi kagaya dati ano. Ngayon ay matindi na po talaga ang baha. Gawa ng ano na po. Parang kumbagay nasa, nasa laula na siguro ang mundo. Kumbaga po ba'y ano, ang dami ng kung ano-ano. Tapos ay ang ozone layer natin. Tapos umi numinipis na, umiinit na ang mundo. Kaya po yung kalamidad naandyan. Naandyan ang mga, basta mga kaisan, mga usok ng company, lahat. Pagpuputol ng puno, lahat mga kaisan, naandyan. Kaya pray na lang po. Ang ano pala mga kaisan, ang Sisira pala ng mundo ay tao rin. Gawa ng ano ay. Kagaya ngayon, makikita ninyo halos kaunting ulan laang, baha na, kaunting bagyo. Dati ay hindi. Lalo dito sa amin, ramdam, ramdam na ramdam ko po yung uh, epekto. Dati po yung two thousand twelve, nung nandito tayo lagi noon, pag nabagyo, hindi, hindi ganito. Parang hindi kami masyadong naapektuhan. Kumbaga may, da, may nadaang bagyo sa amin, napakadalang po. Tsaka ano laang, may bagyo man pero hindi ganun kalakas. Ay halos ngayon ay ano ay, halos laging tuklap po ang sagingan ay. Kailangan ay ano, talagang ay mahirap ay, kailangan ay magkakaisa ano po. Tatanim ng mga puno. Sumayad pa sa lupa ay. Mga kaisan, mag-aano po tayo. Nakahinapay ko na po ang mga saging po. Biglaan po. Gawa ng... Hinapay na po natin yung mga maaari. Yari po oh. Ari, pwede pare, tataba pa. Hinahapay na natin ang puro buklo po ay.
Puro buklo. Para po makabawi agad. Ay, puro ano po? Puro luoy po ang halaman ngayon. Uga dito, uga doon. Ay, Leo. Makakapagbuo namin ang saging niya, no? Ang kalaban naman po namin dito sa lugar namin, hangin po. Pero hindi po kami binabaha. Yung naaapnaw. Sa mga tabing ilog lang, gawa ng ano po ay, mataas po ang tayo ng aming bayan. Hangin nga lang, hangin. Tiyo!
Hindi pa. Yari na po rin kabaak. Yan. Dito naman po tayo sa kaputol. Papunta doon sa paibaba. Yari. Pag may hanggang tanghali po tayo din eh. Matira po ito. What's up mga kainsan? Ah, mga kainsan. Papunta po tayo sa area one, two, three, number four. Ay, doon sa kabila po. Titingnan po natin yung kubo. Oh. Ay, wasak po lahat ng madaan ng sagingan. Oh. Hapay. Hapay po lahat. Oh.